Maituturing na teamwork ang pagpapanatili sa bahay at pagpuno sa mga pangangailangan, lalo na kung wala na ang mga magulang. Pero imbes na makatulong, dagdag sakit pang ng ulo ang hatid ng kapatid ng ating letter sender. Ang sabi ng ating um, letter sender, Dear Chiki, ako si Nadia, pangalawa sa tatlong magkakapatid. Naulila kami noong simula ng pandemya. Kakagraduate lang ng aming bunso sa kolehiyo noong nakaraang taon. Hanggang ngayon, wala pa rin siyang trabaho. Hindi rin siya nagsusumikap maghanap ng pagkakakitaan. Bukod pa dyan, hindi siya sumisipot sa mga job interview. Kinausap ko na siya tungkol dito pero hindi pa raw siya handang magtrabaho. Hindi malaki ang sahod ko, pambuhay sa aming dalawa. Hindi ko rin naman mahingan ng tulong pinansyal ang panganay naming may pamilya na. Ano po ba ang dapat kong gawin sa kapatid ko? Nagmamahal, Nadia Makalinaw. Thank you, Nadia. Una-una sabihin ko, <laughs> sigurado na to, napaka-maalaga mo namang kapatid dahil talaga inaako mo yung iyong ah, mas nakababatang kapatid at ito, dumulog ka nga sa amin dahil gusto mo talagang gawa ng paraan ang iyong ah, dilema. Ito, alam na alam mo yung kwentong ganyan, na tulungan kapatid.
Mm, memorize ko 'to, ma. <laughs> Um, ako kasi mama sa amin, twelve, twelve years old pa lang po ako, nagtatrabaho na ako.
Oo. Mm-mm.
Pero hindi naman yun dahil inutusan nila ako. Nagkataon lang po na na-discover ako noon, akong may oportunidad, akong nagtrabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hindi ibig sabihin nun ay dapat kong akuin ang responsibilidad either ng magulang ko or ng mga kapatid ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maswerte lang po ako dahil yung kapatid kong lalaki, si Bam, I'm sure nanonood yan, napakabait niyan.
Mm.
Bibilhan ko pa lang yan ng sapatos, naiiyak na yan. Kasi para sa kanya, hindi responsibilidad ng kahit na sino ang akuin ang responsibilidad ng pamilya mo.
Mm. Mm.
Ang ginagawa tuloy ng kapatid ko, he lives a very simple life. Yun na yung ano niya, na, ah, parang pagdating sa buhay, ganun yung pers- ah, perception niya ng success, yung simple, hindi ka nakakaperwisyo ng iba.
Mhm.
But I think ah, sa letter sender natin, maganda na magkaroon kayo ng komunikasyon.
Mhm.
Kasi minsan, mama, pagka, yung way din, paano mo sabihin, minsan kasi mahirap pag ikaw ang nasa posisyon ng nakakapagbigay ka, parang sumbat ang dating eh, di ba?
Mm. Mhm.
Pag sinabi mong galaw ka naman kasi nahihirapan na ako, tulong ka naman kasi hindi ko kaya itong mag-isa.
Mm.
And minsan, pag panganay ka, hindi mo yan kayang sabihin sa nakakabata mong kapatid kasi nga, automatic sa Pinoy na kung sinong panganay, yun ang dapat nagbibigay.
Mm. Mm.
Hmm.
Mm.
Pero does that make us selfish? Na humingi ng konting espasyo or konting, ah, tulong sa pamilya? Ako, feeling ko dapat tulong-tulong yan.
Hindi. Hmm, oo, hindi.
Just. Mm-mm.
Ah, and of course, sabi mo din, 'di ba, na na depende rin kung sino yung may oportunidad at at kung sino yung may kakayahan, 'di ba?
Mm-mm.
And so, at dahil napunta yan sa'yo, ah, sa akin din dati, 'di ba?
Hmm, hmm.
Um, wala, kayod lang, 'di ba?
Mm-mm.
Kayod lang.
And, ah, and I think parang I'll tell them na lang kapag napunuan na ako, oh, 'di ba?
Oo, I'm sure, Justin, nakaka-relate ka rin sa nararamdaman ni Nadia, di ba?
<laughs> Parang gano'n. Oo, hangga't kaya, 'di ba?
I mean, di ba, talagang kultura natin yan.
Mm. Mm.
Pero gusto ko rin kasing bigyan pansin yung nararamdaman ni Nadia.
Mm.
Mm,
Mm-mm. Kung
Yeah.
mm.
ikaw yon, parang siyempre yung naramdaman mo na rin ba yon na kahit na alam mo, yun na nga, ikaw yung may opportunity, um, obligasyon din, duty, ma- mabigat eh, masakit, ma- mahirap dalhin.
Mm. Mm.
Mm.
Oo, mahirap talaga kaya't kailangan din ng ano, ng, ah, magandang support system, 'di ba?
Yeah.
Sa mga sa mga friends mo, ah, other family members, mga gano'n, 'di ba?
Yeah.
Mm-mm. Support system.
And, ah, to remember na lang yung purpose, ba bakit natin 'to ginagawa, 'di ba? At para kanino talaga.
Mm-hmm. Oo.
Mm.
Yeah.
Siguro I just wanted to make the point kay Nadia na talagang uh, ina-acknowledge natin yung, yung, sama, yung bigat na dinadala mo.
Oo.
Pero ang payo ko tatlo, no? Siguro ang unang gusto kong sabihin, Nadia, tignan mo muna, aralin mo kasi baka merong dinadaanan din si brother mo kasi naulila na kayo.
Totoo.
Mahirap din yon.
Mm.
Kaya kuminsan, hindi, gusto man niya, hindi niya magawa. Nandyan ang depression, nandyan ang anxiety, or baka na-trauma siya sa nangyari, na kailangan yun ng konti pang tulong, professional, baka para ma, ma, ano, mapunta siya dun sa lugar na kaya na niyang maghanap ng trabaho.
Hmm.
Tingnan mo lang kasi baka issue yon. Eh, pangalawa, siguro maghanap ka kasi ng motivation kung ano ba yung makakapag-udyok sa kanya na talagang tumulong. Tingin ko, ang isang pwede mong gawin is ipakita mo yung financial situation mo. As in, i-drawing mo sa kanya, eto ang gastusin natin, eto lang ang kinikita ko.
Hmm, mm.
So, saan tayo? Paano? Kaya kita kailangan alugin, di ba? Kailangan mo alugin ng ganon.
Tama.
Mm.
Yon, yung isa. And pangatlo, siguro mag-isip ka rin ng iba pang paraan ng umambag. Kagaya ng sinabi ni Dimples, pwede na bang maturuan yung bata na maging uh, uh, mas matipid? O kaya ikaw na lang yung mag, uh, kung meron kang halimbawa um, pwedeng gawin sa bahay na ibigay mo na sa kanya para mas may time ka para sa sarili mo, para rin maalagaan mo yung sarili mo.
Mm. Mm, mm.
Think of other ways kung ano, saan pa pwedeng mag-ambag yung kapatid mo. Kasi yung, ano, yung kanyang readiness na maghanap ng trabaho, kuminsan beyond your control na yan. At kuminsan labas yan sa kagustuhan niyang makahanap ng trabaho.
Mm. Mm.
So, ang uh, intindihin mo rin yung sarili mo at yun na nga, hanapan natin ng paraan na ma-motivate yung kapatid mo. At maraming salamat sa pagsulat dahil
Mm.
Mm.
Thank you.
ibig sabihin lang yan na gusto mong mahanapan ng lunas itong problema mo.
Oo.
Mm.
Extra tiyaga na lang 'no? Extra tiyaga.
Mm. Ang babait talaga ng mga li- letter sender natin 'no, parang very mindful sila, very
<laughs>
Demure.
demure.
Yan.
<laughs>
Yun pa rin tayo
<laughs> Very
Mamaya po,
kami.
cutesy.
siyempre.
<laughs> No.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.